Sa nakaraang series na pag-usapan natin ang implikasyon at dulot ng IPV. Ngayon, pag-usapan natin ang isang napapanahon at kritikal na pag-aaral. Ito ay pinamagatang Kaharasan Batay sa Kasarian sa Nigeria, isang cross-sectional na pag-aaral tungkol sa sukat ng suliranin, mga posibleng salik ng panganib at mga pananaw tungkol sa kaharasang dulot ng matalik na karelasyon laban sa mga kababaihan. Ang pag-aaral na ito ay tumutukoy sa intimate partner violence o IPV, isang seryosong anyo ng kaharasang batay sa kasarian na laganap sa buong mundo. Habang lahat ng kasarian ang apektado, mas nakararami ang mga kababaihan na nagiging biktima. Ang problemang ito ay may malalim na implikasyon sa pampublikong kalusugan, karapatang pantao at pag-unlad ng ekonomiya. Sa mga developing countries gaya ng Africa, tinatayang aabot sa 80% na kababaihan ang nakakaranas ng IPV. Pananaliksik na ito ay isinagawa gamit ang cross-sectional population-based household survey sa Kwara State, Nigeria. Ito ay mahalaga dahil hindi maaaring direktang ilapat ang solusyon mula sa mga developed na bansa dahil sa magkaibang kalagayang legal at panlipunan. Kinabibilangan ito ng 719 na kababaihan, 18 gulang pataas na kasalukuyan o dati nang nasa isang relasyon. Sila ay pinili mula sa mga aspetong sosyodemograpiko, pangkalahatan at reproductive na kalusugan, hanggang sa karanasan bunga ng karahasan sa mga relasyon. Mahigpit ding sinunod ang mga etikal at pangseguridad na alituntunin ng World Health Organization. Ang layunin ng pag-aaral na ito ay magbigay diin sa mga pangangailangan ng masusing pananaliksik at patakarang angkop sa lokal na konteksto. Doon muna nagtatapos ang series na ito at abangan naman sa mga susunod pa na mga series ang magiging resulta ng talakayan. Ako si Matthew Hernandez at muli, ito ang Sa Likod ng Pinto, ang mukha ng karahasan batay sa kasarian sa makabagong lipunan.